Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo 21, 2025. Habang unti-unting sumasabay ang buong mundo sa mga ritmo at daloy ng Mayo 21, mararamdaman mong ikaw ay tila nakasilong sa isang tahimik at maaliwalas na silid ng malalim na pagmumuni-muni. Parang isang malambot na balabal ang nakapaligid sa iyong isipan, na nag-aanyaya sa iyo na maglaan ng sandali para pakinggan at damhin ang mga pinakamalalim na himig ng iyong puso. Sa panahong ito, ang enerhiya ay nagiging malumanay na parang dahan-dahang dumadaloy na tubig, isang paanyaya upang suriin ang mga damdaming matagal nang nakatago sa ilalim ng mga pang-araw-araw na gawain at responsibilidad. Ang mga damdaming ito ay parang mga lihim na kwento ng iyong kaluluwa na naghihintay lamang na marinig at maunawaan, upang magbigay linaw at gabay sa iyong kasalukuyang landas. Sa paggamit ng enerhiyang ito, hinahamon ka na tanungin ang sarili, ano nga ba ang mga tunay na pangarap at kagustuhan ng aking puso? Sa gitna ng mga inaasahan ng iba at mga gawaing kailangang tapusin, madalas ay nakakalimutan nating bigyang pansin ang ating mga sariling pangangailangan. Ngayon, ang kalikasan ay naglalapit sa iyo ng pagkakataon upang pakinggan ang iyong tinig, ang tinig ng puso mo, kahit na ito'y tila mahirap ipahayag o ipakita sa mundo. Hindi mo kailangang madaliin o pilitin ang paglalabas nito, ang mahalaga ay binibigyan mo ito ng espasyo upang umusbong ng kusa at dalhin ang liwanag sa madilim na bahagi ng iyong buhay. Maaaring maramdaman mo na ikaw ay nakikipagbuno sa balanse ng pagnanais mapanatili ang kapayapaan at pagkakaisa sa paligid, ngunit sa kabila nito, kailangan mo pa ring alagaan ang sarili mong damdamin at pangangailangan. Isa itong maingat na sayaw, isang pagsasanay sa pagiging bukas sa iba habang pinapangalagaan din ang sariling kaluluwa. Ngunit huwag kalimutan na ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pagiging totoo sa iyong sarili. Ang tunay na koneksyon at pagkakaunawaan ay nagmumula sa pagiging bukas at tapat, kaya't habang sinusubukan mong panatilihin ang pagkakaisa, huwag hayaang mawala ang iyong sariling tinig. Sa halip, bigyang pugay ang dalisay na bahagi ng iyong pagkatao, ang kabataan at inosenteng damdamin na laging handang magmahal at tumanggap ng pagmamahal ng walang kondisyon.
Sa iyong pakikisalamuha ngayon, mayroong natatanging pagkakataon upang mas malalim na maunawaan ang sarili at ang mga taong nakapaligid sa iyo. Sa pagiging sensitibo at maunawain, ikaw ay nagiging isang salamin na nagpapakita ng emosyon ng iba, ngunit huwag mong kalimutang ikaw rin ay may sariling ilaw na dapat ipakita at pangalagaan. Ang iyong damdamin ay may kahalagahan at nararapat bigyang halaga. Sa pagtanggap mo sa iyong tunay na sarili, matatagpuan mo ang kalayaan at kapayapaan na matagal mong hinahanap. Ngayong araw, maaaring maramdaman mong may nakatagong enerhiya sa loob mo na naghihintay na lumabas, isang matinding pagnanais, isang malalim na pagnanasa, o isang hangaring magbago ng iyong buhay at relasyon. Huwag matakot na harapin at yakapin ang bahagi ng iyong sarili na ito. Ang lakas na ito ay hindi kailangang ikubli o itago, ito ay isang mahalagang bahagi ng iyong pagkatao na maaaring magsilbing tulay upang magkaroon ka ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mga relasyon mo sa iba. Ang tapang na ipapakita mo ngayon sa pagtanggap sa iyong mga nais ay maaaring magbukas ng mga bagong pintuan na magdadala ng mas makabuluhang karanasan at mas malawak na kaligayahan sa iyong buhay. Ang mga kilos mo ngayon ay may kakayahang mag-iwan ng matagal na epekto, hindi lamang sa iyong sariling buhay, kundi pati na rin sa buhay ng mga taong mahalaga sa iyo. Ang iyong pagiging maunawain at mapagmalasakit ay magiging gabay upang maging tagapagdala ng kapanatagan sa gitna ng mga hamon at kaguluhan. Ngunit habang ginagampanan mo ang papel na ito, huwag mong kalimutan na bigyang halaga ang iyong sariling pangangailangan, pisikal, emosyonal, at espiritual. Maglaan ng oras upang magpahinga at magnilay, kahit pa ito'y sa simpleng paraan tulad ng pag-upo sa tabi ng bintana o paglalakad sa tabi ng ilog o dagat. Sa ganitong mga sandali, mas maririnig mo ang tinig ng iyong kaluluwa at mas magiging malinaw ang iyong landas. Para sa araw na ito, ang maswerteng kulay na dapat mong isuot o isama sa iyong kapaligiran ay asul na bughaw, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan, at malalim na koneksyon sa sarili. Ang kulay na ito ay tutulong sa iyo upang maging kalmado at mag-isip ng malinaw. Ang iyong maswerteng mga numero ay 9, 11, at 22, mga numerong nagdadala ng balanse, espiritual na paglago, at kabutihan. Ang mga gawain na magdadala ng swerte sa iyo ngayon ay ang pagsusulat ng iyong mga saloobin at damdamin sa isang journal, na isang paraan upang mailabas ang mga iniisip at nararamdaman na mahirap ipahayag sa salita. Mainam din ang paglalakad sa tabi ng tubig upang maibsan ang stress at mapalalim ang iyong koneksyon sa sarili. Ang payo ko sa iyo ngayon ay huwag matakot sa lalim ng iyong damdamin. Huwag mong itago o ipagkait ang iyong nararamdaman dahil lamang sa takot na baka hindi ito maintindihan o tanggapin ng iba.
Sa halip, gamitin mo ang iyong mga damdamin bilang tulay upang mas makilala ang iyong sarili at mas mapalalim ang iyong relasyon sa ibang tao. Tandaan na ang bawat luha, bawat ngiti, at bawat pangarap na tinatago mo sa puso ay mahalaga at bahagi ng iyong tunay na pagkatao. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang mga nangyari, mga pag-uusap na nagbigay saysay sa iyong puso, mga sandaling tahimik ngunit puno ng damdamin, at mga pagkakataong ipinakita mo ang iyong tapang kahit may alinlangan. Ang mga karanasang ito ay bahagi ng iyong patuloy na paglalakbay tungo sa pagiging buo at ganap. Kahit pa may mga pagsubok at kawalang katiyakan, tandaan na may liwanag na naghihintay sa iyo sa dulo ng lahat ng ito. Ang liwanag na iyon ay ang iyong sariling liwanag. Sa pagyakap mo sa iyong sarili, lalo kang magniningning at magiging gabay sa iba. Kaya habang tinatapos mo ang araw na ito, damhin mo ang katahimikan at kapayapaan sa iyong puso. Damhin ang gabi na parang isang mainit at malambot na kumot na nagbabalot sa iyo ng may pagmamahal at pangakong mas magandang bukas ang darating. Sa bawat pagsikat ng araw, magsimula kang muli dala ang karunungan ng mga nakaraang araw, ang puso na bukas sa pagmamahal at pagtanggap, at ang lakas na harapin ang mga bagong hamon. Sa mundong mabilis ang pagbabago, ikaw ang iyong tahanan, isang tahanan na puno ng pagmamahal, pag-asa, at kapayapaan. Sa puso mong punong-puno ng kabutihan at tapang, makakamtan mo ang tunay na kaligayahan na matagal mo nang hinahangad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.